Ikaw na lang ba palagi ang sunod-sunuran sa kanya? At minsan ba naisip mo na mahal ka pa rin ba niya? Dahil sa lahat ng bagay, ikaw tong sunod-sunuran sa kanya. Gusto mo ba na siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo na parang aso? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Napakasimple lamang po itong ritual at ito'y napaka-epektibo basta tama lang ang pagkagawa mo. Una, kunin mo lamang ang cellphone mo. Hanapin mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, pakatitigan mo ito ng maigi. Iisipin mo siya, mag-focus ka at mag-concentrate. At pagkatapos ay ibulong mo lamang ito sa larawan niya habang tinititigan mo ang larawan niya. Pangalan at apelyido. Ikaw na naman ang maging sunod-sunuran sa akin na parang aso. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos mo nang ibulong ang spell, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At dapat gawin mo itong ritual araw-araw, isang beses lamang. Ibulong mo lamang ang spell at pagkatapos halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya. At paniguradong siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo na parang aso, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At gawin ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gustong ihinto ang ritual na ito. Pwede ka pa gumawa ng iba't iba pang ritual na binahagi ko. Pwede mo pagsabayin ang mga ritual na gusto mong gawin, wala pong problema. Basta magtiwala ka lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. May God bless us all.